Hiniling ng kampo ng Eat Bulaga host na si Vic Sotto kay Direktor Darryl Yap na magbayad ng hanggang thirty-five million bilang danyos matapos itong isama ng direktor sa pelikula na tungkol sa yumaong aktres na si Pepsi Paloma. Noong ikasyam ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't lima, nagsama si Sotto ng mga abogado mula sa DivinaLaw upang magsampa ng nineteen na kaso ng cyber libel laban kay Yap sa Muntinlupa Regional Trial Court. Ang reklamo ay may kasamang kahilingan na twenty million para sa moral damages at fifteen million para sa exemplary damages. Ayon sa kampo ni Sotto, maaaring tumaas pa ang halaga ng danyos depende sa epekto nito sa kanyang mga endorsement contracts, na maaari ring maapektuhan ng isyung ito. Sa isang panayam, ipinaliwanag ni Sotto na wala siyang personal na galit kay Yap, ngunit nais niyang managot ang mga taong nagiging irresponsible sa paggamit ng social media. Sa mga taong nagtatanong, sa aking mga kaibigan, kapamilya, marami ang nagtatanong sa akin anong reaksyon mo. Ito po yun. Ito na po yung reaksyon ko, ani Sotto. Ang isyu ay nagsimula nang ipalabas ni Yap ang pelikulang tumatalakay sa buhay ni Pepsi Paloma, isang aktres na pumanaw noong nineteen eighty-five. Ayon sa mga ulat, tila inilarawan sa pelikula si Sotto bilang isa sa mga personalidad na may kinalaman sa hindi magandang pangyayari sa buhay ni Paloma. Ang mga pahayag na ito ay nagdulot ng malaking kontrobersya at naging sanhi ng pagkasira sa reputasyon ng komedyante. Bilang isang kilalang personalidad at host ng Eat Bulaga, ang pangalan ni Sotto ay malapit na nakakabit sa maraming mga programa at endorsement deals. Ipinagdiinan ng kanyang mga abogado na ang reklamo laban kay Yap ay hindi lamang ukol sa personal na insulto, kundi pati na rin sa proteksyon ng kanyang mga karapatan bilang isang public figure. Ang mga kaso ng cyber libel ay isang seryosong usapin sa kasalukuyang panahon, kung saan ang social media ay nagiging pangunahing plataporma ng komunikasyon. Ang paggamit ng mga hindi totoo o nakasasama ang pahayag laban sa isang tao, lalo na sa mga sikat na personalidad, ay maaaring magdulot ng matinding epekto sa kanilang karera at personal na buhay. Kaya naman, sinabi ni Sotto na ito ay hindi lamang isang hakbang para sa kanyang sariling proteksyon, kundi para na rin sa iba pang mga tao na biktima ng ganitong klaseng pag-atake sa social media. Naniniwala siya na ang mga ganitong kaso ay magsisilbing babala sa mga taong ginagamit ang internet upang manira ng pangalan ng iba ng walang basehan.
Ang hakbang na ito ni Sotto ay nagpapakita ng kanyang pagkakaroon ng malasakit sa mga isyu ng cyberbullying at disinformation. Tila ang kaso ay may layuning magbigay ng linaw sa mga aspeto ng pananagutan sa mga pahayag na inilalabas sa online na mundo. Samantala, si Darryl Yap ay hindi pa nagbigay ng opisyal na pahayag hinggil sa mga kasong isinampa laban sa kanya. Inaasahan na ito ay magiging isang malaking usapin sa industriya ng pelikula at media, at isang pagkakataon para pag-usapan ang mga limitasyon at pananagutan sa paggamit ng social media, lalo na sa mga pagkakataong may kinalaman sa mga public figures. Sa kabila ng lahat ng ito, nanatiling kalmado si Sotto at ipinahayag na ang layunin niya ay mapanagot ang mga hindi responsable sa kanilang mga aksyon, upang maging halimbawa sa iba na gumamit ng social media ng may pag-iingat at respeto. Ano ang sa inyo sa balitang ito?